So magsalasalahan muna tayo dito, no? Makipaglaro tayo ng basketball dito sa mga tao dito. Hinamon nila ako ng basketball, so kasahan natin, panoorin nyo. Tara!
Parang ano yun.
Sino kakampi ko? Sige, kahit sino.
Oy, di kayo kita! Ay ba, di kayo kita!
Kay kita! Ay na, okay na.
Oh, dito boy. Wala! Ay, patay, 1-0. Mo dito, dito. Balik.
<laughs> Oh!
Wow! 2-0, 2-0.
Zero.
Ay, 1-0, all 1. Dali na, dito nga, oh. Dito nga eh. Oh, wala. Oy! Oy, wala, wala, wala. Wala, amin na. Tumama na dito eh. Wala, amin. Tumama doon eh. Tumama doon, dali na.
Si May.
Amin nga. Amin nga, dali na. Akin na dito. Ay, wala pa nga eh.
<laughs> Si Ivan, tumira ng tres. Si Diwata, ay, nabuntis. Oh! <laughs> Wala!
Wala. Dito lang pasa. O, tres.
Petrol.
Dito, dito, dito. Oy, wala, wala, oh.
Hey!
Oh, panalo kami.
Oh!
2-1.
<laughs>
Oh, paano yan ah? Panalo ang bakla. <laughs> Yun lang, sana nag-enjoy kayo ng basketball challenge ni Diwata. Babu. Ang init.